Kuya.
Sa'kin gano'n din sa ano ko dito parang akala mo may ano yung ulo ko, yung may hangin.
Para may helmet? Para anong may hangin?
May parang ano ba siya, minsan kasi maano yung tulog ko lagi, maano.
Paano? Alam mo, ito first time ko makaka-encounter ng ganitong pakiramdam ah. Sa dami ko kasing na...
Oo.
Sa kanya naman, ibang pakiramdam niya. Para raw may... Para may nakabalot o ano? Anong pakiramdam? May hangin?
Hindi, parang may hangin sa ulo ko na maano, parang paano kasi minsan may ano ako matulog, yung hindi ako mahimbing. Madali kong maano, oo, parang gano'n minsan.
Tulog manok, parang ganun. Pag kaunting kalaskas, gising na kagad.
Oo, tatlong oras lang pinakamahabang tulog ko, eh.
Ilang taon na kayo ngayon, kuya?
Fifty-five.
fifty-five, sixty-five?
Fifty-five.
Okay, maaga kayo mag-sign of aging ah.
Ah.
Yung iba kasi, pag umiidad, normal na pangkaraniwan na yan eh. Yung parang tulog manok na lang. Konting ano, hindi lumalalim yung tulog.
Oo. Oo, hindi nga lumalalim.
Parang palaging gising.
Mm.
Konting kaluskos, gising na.
Matagal ako ma makatulog.
Mm. Sige, ano natin yung ulo nyo, massage natin.
Oo. Tsaka parang ano, parang ah, dito minsan pagkagabi kasi pinupulikat ako lagi dito. Ito pa ako.
Mm. Sige. Sa mga puli-pulikat naman, kung di kayo na-disgrasya or di kayo natumba, di kayo na-slide, mga ganyan. Baka minsan nakukulangan tayo sa mga kain-kain ng saging, di ba?
Ah, oo.
Pulya, baka bumababa yung potassium natin.
Oo.
Na, nakakapag-stretching pa ba tayo?
Sa hindi na, eh.
Hindi na. Oh, yun nga eh.
Hindi na.
Minsan magkakakain din tayo ng saging para tas makapag-stretch man tayo kahit papaano.
Hmm.
Kailan pa nyo huling kumain ng saging?
Ano na, matagal na ata.
<laughs> Hindi mo na maalala.
Oo, ano. Ah. Ah. <chuckles>
Pagka kasi palagi, pagka pinupulikat kasi tayo, indikasyon niya na kulang tayo sa stretch, yung potassium din natin bumababa.
Ah.
Kahit nakahiga tayo, tulog tayo, pinupulikat tayo.
Oo. Oo, nagigising nga ako minsan, eh, sa pulikat.
Baka yung ano nga, yung potassium natin bumababa. Kasi hindi na kayo nagka-exercise eh.
Oo.
Nalilis na yung ano.
Mm.
Tayo ka, sir. Nalilis na yung mga inat-inat natin noon, hindi katulad dati.
Mm, nung aktibo pa. Ah. Ah. Ah, mm.
Kayang-kaya yan. Okay, tihaya kayo. Para ma ako na mag-iinat kung di kayo nakakapag-inat.
<chuckles>
Tagilid ka, sir.
Hmm.
Relax.
Kabilang side.
Ano naman?
Kita pa kayo. Okay. Tihaya. Ah, sarap ah.
Mm.
Taas yung balakang sir.
Naka-belt ka pala. Ah, relax.
Okay, lagay sa dibdib yung kamay. Inhale. Exhale.
Mm.
Salamat sir.
Tapos
Nakatulog na si kuya mo. Nakatulog na si kuya.
Oo.
Mm. Okay?
Sarap.
Eh, sarap.
Ayan na.
Ay, sarap.
Oo.
Siyempre.
Nakatulog ka na.
Salamat po.
Salamat.
Salamat po, salamat.
Huwag lang kayo maligo today, ha? Salamat.